Manghihiram sana ako ng lagari mo at martilyo.
Lagari at martilyo, saan mo gagamitin?
Eh, wala ka na ron.
Parang nakalimutan ko kung saan ko nailagay.
<laughs> Ikaw talaga, Gusting, masyadong chismoso.
Ano?
Gagawa ako ng kabaong ko. Mamamatay na ako.
Alam mo, lahat naman tayo mamamatay, Lola Igna. Ikaw lang ang atat na atat. Bakit ba? Nagmamadali ka? Excited?
Pahihiramin mo ba ako o hindi?
Pahihiramin. Bakit ba?
Nagkaroon ako ng pangitain kagabi sa palayan. Nagpakita sa akin si Karihas. Sinusundo na niya ako, Gusting.
Totoo? Totoo?
Oo, magkakasama kami uli.
Alam mo, Lola Igna, gusto mo, ibigay ko na lang sa iyo yung aking kabaong. O manghiram ka kay Nida. Di ba meron siya?
Huwag na, salamat. Meron tutulong sa akin sa paggawa.
O sige na, kukunin ko yung hinihiram mo. Ay, o, ito. Hintayin mo na yung apo mo sa talampakan.
Salamat. Salamat.
Alam mo, naisip ko, Lola Igna, sino kaya magpapakita sa akin pag ako'y malapit ng mamatay? Alam mo naman, wala akong asawa. Tumanda akong mag-isa. Sino susundo sa akin?
Ang sabi ni Magda, naging nobyo mo si Waldo, si Pulding at si Horacio.
Ano? Sus Marios.
Sumalangit daw ang kanilang mga kaluluwa.
Sus. Lola Igna?
Tiyak ako, isa sa kanila ang susundo sa'yo.
Lola naman, patahimikin na natin yung tatlo ko. Ay, baka may makarinig sa isipin nilang ako'y isang dakilang haliparot at pokpok.
Uy, hindi ka na 18, no?
19.
Kilala kita. Kung sino ako ang kakaunahang nakakakilala sa'yo. Iniiri ka pa lang ng nanay mo at pinapalo kita sa puwet. Ibang klase ang kuha mo.
Paano?
Parang, wow! Ng babaeng kuting.
Binabaing puti, ganon? O sige na nga, alam mo, kung ano man, Lola Igna, kung totoo yang sinasabi mong nakita mong pangitain. Salamat ng marami sa lahat-lahat.